Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy nga ng ating istorya ay natatawa si Kuya Jomar dahil hanggang ngayon ay napakagalang pa rin sa kanya ni Ate Carla. Tinatawag pa rin siya ni Ate Carla na Kuya Jomar at palagi pa rin nagpupo si Ate Carla sa kanya. Kaya nga sabi ni Kuya Jomar na kung pwede ay bawasan na daw ang pagiging magalang at dapat daw Jomar na lang daw ang itawag sa kanya ni Ate Carla, nang sa ganon ay hindi naman halata na medyo matanda na talaga si Kuya Jomar.
Kayo po, kumusta?
Po na naman, sabi na wag lang po eh. Wag ka nang magpo. Pero sabi, kayo kumusta? Babe, kumusta babe? Ganun. Sige nga, sabi mo nga. <laughs> Ba't ka natatawa?
Kayo po,
Oo, meron pa rin po. Kada po. Halikan kita, bahala ka dyan. <laughs>
Kala ko hug lang.
Sige, kada po mo, halikan kita, bahala ka dyan.
Sapak po, gusto mo.
Uy, grabe naman. Kadas pala to si Carla.
Joke lang po.
<laughs> Joke lang yun. Basta wag niya. Basta yun na, Carla, wag ka nang masyadong magpo sa akin kasi napaghahalata tuloy sa ano, sa edad. Mukha tuloy akong matanda. Kahit di naman talaga. Ano, okay ba?
Sige po. Ay, sige.
Okay.
Try ko po yung best.
Sige. Basta bibilangan kita. Pag nagkupo ka pa talaga, makatikim ka sa akin ng ganun. <laughs>
Nagmerienda na kayo?
Yan. Mas okay, walang po. Okay, okay na yun. Minsan, kahit hindi mo ka respeto, okay pakinggan naman. Pero sa iba, okay din naman may po. Pero sa akin, huwag mo na akong ipo. Pero kung natanong mo naman, di pa naman kami kumakain. Kasi gutom nga kami ngayon.
Nagbibili lang si Papa ng merienda.
Ay, bibili si Papa mo. Ah, sige. Tsaka pala, Carla, eto, meron tayong ano, mga pasalubong dahil galing sa nagmamahal sa atin. Ito, naano ko na to eh, nabuksan ko na to, na-unbox ko na to.
Thank you po.
Ito ang hindi pa. So, ito galing to kay Tita Rosalie.
Grabe, sobra-sobra na naman po yung blessings.
Rosita.
Thank you so much po sa lahat ng nagbibigay. Thank you po.
Salamat po. Ito kay Tita Rosita. Galing kay, ano to, Zenaida Bailon.
Thank you po.
Tapos meron din dito galing kay Tita Sydney Girl. Ito po.
Thank you so much po, Tita Sydney Girl.
Tita Sydney Girl, maraming salamat po.
Uy, na pala si tatay. Ay, kakarating ni tatay, no? Bless man ako. Daming merienda tay. Bless po tay. Grabe po, nag-abala po kayo tay. Musta tay?
Pagkatapos ng kulitan at mga asaran ni Kuya Jomar pati na rin ni Ate Carla ay nag-start na rin sila sa pag-unbox ng mga package. Napakaraming mga fans na naman kasi ang nagpadala sa dalawa at sobrang nakakatawa nga ito dahil mas napapagaan nito ang buhay ni Ate Carla. Napakarami nga ng mga binigay muli kay Ate Carla at talaga namang masaya din siya pati na rin ang kanyang pamilya sa lahat ng mga natatanggap nila palagi.
Din. Ay! <laughs> Butong po si tatay ah.
Tayo pasado?
Nako po. Saan po to tayo? Doon ko na lang yata to?
Hello, Ate Carla, kamusta ka po?
Ano po?
Okay lang po.
Grabe.
Kayo, kumusta?
Buti na lang, buti na lang. Buti na lang, nakita na ako ni Kuya Joms, no?
Ano, Amber?
Kasi alam naman na nakita niyo ng TikTok din namin ni Kuya David, di ba?
Hello?
Yung TikTok niyo, nag-viral.
Wala.
Oo.
TikTok lang naman po yun.
Oo nga eh.
Ano kaya to? Ay, mga chocolate pa rin. Carla.
Uy.
Yan, Carla.
Thank you so much po.
Giordano. Ano to? Puro yata to kay Carla. Ay, kay Beyonce.
Carla, oh.
Meron din kay Beyonce dito.
Ay, kay Beyonce meron. Ito kanino to?
Kay Ma'am Emmy and kay Kuya Ian.
Kay Ian and Emmy Ramirez.
Ah!
May nakalagay po.
Ah, para saan na pala to?
Thank you po.
Ian to. Jomar.
Ay, sa akin. Ito kay ano, Beyonce. Hello.
Ito, Carla, oh.
Carla, meron din sa'yo.
Pinapataba ka ng supporters mo.
Ito meron.
Thank you so much po.
Meron din sa akin. Thank you po.
Tita Maris. Maris. Thank you po.
Salamat po. Tita Rosette, charot po.
Uy. Uy!
Uy! Grabe naman.
Okay lang pala minsan ang pawisin, ano?
Oo.
Bro, may advantage pala yung pawisin-pawisin mo.
Ah, kaya nga eh. Kay Carla, puro mga kape.
Carla, ayan, may kape.
May mugs ka pa yata dito.
Thank you po.
Ito, ano to?
May mugs. Uy!
Ay, chocolate.
Huwag niyo naman pong patabain si Carla, oh.
Grabe, pinapataba niyo po si Carla.
Chocolate.
At sexy po si Carla.
Damit. Uy, pang gym, hindi.
Dami.
Damit.
To Carla or Mommy, whoever can fit it. Oh.
Damit. Ayan.
Thank you po.
Yan.
Alright. Ano to, damit? Mga damit po, mga kalingap, oh.
Mga damit po. Tapos chocolate.
Uy!
Uy, kay Tita Feby, salamat po.
From ano po? From.
From
Assorted na to eh.
Thank you so much po,
Tita Feby.
Tita Feby, yun.
Tita Feby. Thank you po.
Thank you po.
Tita Feby!
Salamat po, Tita Feby.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Oh, bro.
Yun.
Grabe talaga si Carla, ano?
Grabe, daming nagmamahal sa'yo.
Dami nagmamahal kay Carla.
Oo.
Thank you po.
Pero sino ba yung pinaka nagmamahal kay Carla?
Siyempre, yung katabi. <laughs> Ah, hindi naman.
Sino si Red Zane? <laughs>
Grabe. Hanap ka pa ba? Tanungin mo nga.
Grabe. Ba't ba nandito to?
Tanungin mo dali. Ba't ba dito ka pala?
May nakuha nga si Ate Carla sa package na pamaypay at kinilig naman ang lahat nang kinuha ni Ate Carla ang pamaypay at ipinaypay niya ito kay Kuya Jomar. Grabe't patagal ng patagal ay mas lalo na nga nagiging sweet si Ate Carla pati na rin si Kuya Jomar sa isa't isa. Grabe at talagang napakabagay nga sila at kitang-kita din na nahuhulog na talaga si Ate Carla kay Kuya Jomar.
Ah?
Hindi, walang ginawa yan.
Hindi pawisan talaga
Ha?
Walang ginawa yan, nababae yan.
ako, bro. Eh!
Ay! Babae ka daw!
Grabe ka! Mas ka nga dito. <laughs> Hindi maganda yung mga sinasabi mo.
Oh, tama-tama oh.
Ay, oh!
Pamaypay ka.
Uy, paypayan mo ako.
Tama-tama. Paano ito tanggalin? Uy, tama-tama, bro!
Tamang-tama. Ay, meron pa dito.
Meron pa, di pa tapos.
<laughs>
Uy, tama-tama, may pamaypay oh.
May pamaypay pa. May letter ka pa yata.
Oh!
Uy!
Grabe.
May letter ka pa.
May letter pa. Basahin mo, basahin mo.
Carla, oh. Hello, Carla. Sige.
Hello, Carla. 18 roses for you and 18 Ferrero for you. Happy 18th birthday from Tita Feby. Thank you po.
Oh, thank you po.
Thank you so much po, Tita Feby.
Tita Feby, salamat po.
Kaya po, ako na po mapaypay sa inyo.
Sige, uy, napaka-sweet mo naman.
Ano wala pamaypay mo?
<laughs> Napaka-sweet mo naman.
Chocolate. Ayun.
Sige, sige. Thank you. Salamat po. Ano ko meron din dito, oh. Ayun.
Gusto ko lang naman mag-unbox.
Wow. Gusto mong alisin?
To Carla Brothers.
Uy!
Thank you po. Thank you so much po.
Ayan, ito po, mga ano na po ito, di po namin isa-isahin, ano?
Ito po.
May unan pa.
May unan pa. Uy, jom ka! <laughs> Huh?
Ay!
Uy!
Grabe na yan!
Ang pogi ko dyan. Ang ganda mo dyan, no? Sariling ano.
Thank you po.
<laughs> Ito, baka may gusto buksan mo.
Ayan, ano yan?
Yun. Buksan mo. Uy!
Dollar!
May dollars!
Dollars! Legit, legit!
Legit, legit nga po.
Thank you so much po.
Oo, $1, grabe.
$1. Ilan ba ito? Madami yata to.
Ang dami yan.
Oo.
Thank you po from...
Gusto mo saman kita magpapalit? <laughs> Pang-date yata natin to. <laughs> So, thank you po.
Thank you po from to Carla.
From,
May letter po ba yan?
wala, ewan ko kung ano.
Yun.
Ah, yun na yata yung kanina kay Tita Feby yata. Yun.
Mamaya, mamaya.
Thank you po. Ay, kay Tita Feby ulit. Ah, salamat.
To Carla, happy 18th birthday, more blessings to come, more power to Jomcarl. I will pray for you success, for your success and always for Team Kalingap to their goals.
Wait lang.
<laughs> For simply gift for you na galing sa puso ko from Tita Feby.
Mainit eh.
Thank you so much po, Tita Feby. Thank you po.
Wait lang.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!